Magandang buhay ho mga ka-farmers!
Ngay
Ngayong araw nga ho ay magbebenta kami ng baboy kaya samahan nyo kaming hulihin aray.
at
Yan na nga ho, nilagyan na sa nguso ay mamaya ho aming ilalabas yan. Syempre titimbangin eh.
di
Hindi nga ho, palalabasin na namin kaso mong kapatid. Yaw, nasa gate muntik nang makalabas, ayaw atang paalisin ang kanyang kapatid. Ari na nga ho, pilit naming pinalalabas ay kaso mong ayaw lumakad, ngibit na ako ay. Ngayon nandini nakikiluhoy na ay ayaw pa rin magpatinag sa kakulitan.
ala
Ay ang sabi ko'y buhatin na kahit kabigat-bigat at kakulit kami nga hindi na magkaintindihan kung paano ba isasabay aw kagulo na ay kainaman naman talaga ay.
ay
Tingnan niyo ho ako din eh, aw halit ng hatak ay talaga ba namang ayaw lumakad, ayaw ata kaming iwanan. Ako'y hirap na di ang kahahatak kayo at yan na nga malapit na dyan. Aw, in 3, 2, 1. Yo, sasara na ang gate syempre, nakapasok na ay. Oh, sayaw ay. Pagkatapos nga ho, ay di-deliver namin yan. Hawak-hawak ko, mamaya tumalon sa kalsada, hindi ko alam kung paano huhulihin yan. Kau, rides mo, nakasama ang pet. Kami nga hong dalawa niyan ay magkasama sa pangkulong. Ako nga'y kinukulit pa. Ay siya, nagpa-video-video na naman aw. Bakit ba trip ko ay? Yan, nakarating na ho kami doon sa pagdideliveran. Tinalian ho ang paa, baka makatakas eh. At yan aw, bumaba, mabait naman ho iyan.
at.
Nung makababa nga ho, ay di aayusin. Baka makawala din. Ay paano ba naman hahabulin sa looban? Ay di kagulo na ang tao. Ay siya, paalam sa iyo aking pet. Bye-bye. Uuwi na rin ang amo. Tubal na.